Ang iniaalok na pabuya ng ilang kaanak ng
May 34 na tao na basta na lang nawala. Lahat sila konektado sa online sabong. Hanggang ngayon, walang malinaw na sagot. Buhay pa ba sila o tinakpan na ng sistema? Noong 2022, sumikat ang online sabong dahil sa lockdown at digital betting. Pero habang lumalaki ang kita, sunod-sunod na ring nawala ang mga sabongero. May mga nakuhang CCTV kung saan dinala sila ng mga nakauniporme, pero walang malinaw na kaso ang naisampa. Ngayong 2025, may lumabas na whistleblower. Ayon sa kanya, ang mga bangkay ay itinapon raw sa Taal Lake. At may mga pangalan na di umano'y konektado, si Charlie Atong Ang, isang kilalang gambling operator, at si Gretchen Barretto, umano'y investor sa online sabong. Hindi lang ito tungkol sa sabong. Ito ay kwento ng kapangyarihan, pera, at pagkawala ng hustisya. Bakit tila tahimik ang iba? At sino ang pinoprotektahan ng katahimikan? Ang tanong, kung hindi ngayon, kailan pa magkakaroon ng hustisya? Follow this channel as we uncover more stories.